Hello, hello guys. What's up sa inyo? Siguro nagtataka kayo kasi <clears throat> matagal akong walang upload. So yun na nga guys, ito yung mga ganap ng ilang araw kong hindi pag-upload ng mga video. Sumakit kasi ngipin ko guys, so kaya tingnan nyo naman ang pisngi ko. Ang laki na nga ng pisngi ko, lalo pang lumaki. Grabe guys. First time kong ma-experience ang sumakit ng ngipin. Grabe pala, ganito pala. Apektado lahat, parang matatrangkaso na sakit sa ulo, pati utak mo maapektuhan. So yun guys, oh, pag sobrang sakit pala talaga, kahit ano na gagawin mo. Pero ito yung remedy kong ginamit guys. May yung mga cube ice, nilagay ko lang sa ano, sa tela na manipis, tapos nilagyan ko lang pantali, tapos dinidikit ko lang sa ano ko, sa may pisngi ko kasi talagang di ko matiis ang sobrang sakit. So after nyan guys, nagpa-appointment ako tapos nagpabunot na agad ako. Yan oh, yan na yung ngipin ko guys oh. Kinuha ko yung ngipin ko, remembrance. Yan ang nagpasakit sa akin ng ilang araw. Grabe guys. Talagang mas masakit pa sa breakup ang ano, sakit ng ngipin. Kaya payo ko sa inyo guys, pag may mga ito pala guys oh, pag after bunot nyo pala, walang problema, kumain ka ng maraming ice cream. Pag natanggal na yung panakatisyo niya sa ano, sa nabunutan, kumain ka ng maraming ice cream, tapos lahat ng sinubo mo ilagay mo sa parteng ano, nabunutan para mabilis magsara yung ano, yung nabunutan ng ngipin. Tapos para tumigil yung dugo pag nadugo guys. Yan oh. Grabe. Kaya ang payo ko sa inyo guys, pag may gumalaw man ng ngipin nyo, wag na wag nyo nang paayos. Pabunot nyo na kung ayaw nyo magaya sa akin na ano, talagang sobrang sakit guys. Matatawag mo na lahat ng santo sa sobrang sakit. Talagang hindi ka papatulugin sa sobrang sakit guys. Kaya kung ganyan na may nagalaw sa ngipin nyo, huwag nyo nang ano, kung sabihin ng dentista man na ayusin o kaya papastahan, wag na kayong pumayag guys. Kasi base sa experience ko talagang sobrang sakit ng ano, sobrang sakit ng sumpungin ng ngipin guys. Pati utak mo apektado. Kaya yan guys oh. Awa ng Diyos at lumiit konti yung pisngi ko, tapos nagpa-appointment ako ng ano, bunot ng ngipin. So yan, wala nang paligoy-ligoy pa. May mga anesthesia na tinuturok, hindi ko naramdam kasi talagang sobrang sakit ng ano, ngipin ko. Yan guys, oh. So awa ng Diyos, nabunutan naman ako ng maayos. Medyo tabingi yung labi ko kasi ramdam ko pa yung anesthesia guys. Kaya sana may natutunan kayo sa video na to. Maraming salamat guys. So sana maghilom agad. Let's go!